Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng macaroni na spaghetti ang lasa. So ang una kong ginawa ay papakuluan muna natin ng eight minutes itong macaroni. Di po ako naglagay dyan ng mantika pero naglagay ako ng konting asin. So sakto lang pala yung naitubig ko. Natuyo na din talaga. At saktong luto na rin siya sa eight minutes. So gawin natin yung sauce. Lagay ako ng mantika. Then lagay natin yung bawang. At pag medyo nag-brown na ay lagay natin yung sibuyas. So medyo madami-daming sibuyas at bawang yung nilagay natin kasi may pork po ito na giniling. Yan, after nyan ay ilagay na natin yung giniling. Pinadrain ko na yan. Kaya siya mapula-pula kasi nakatabi niya yung hotdog. Yan, mapula tuloy siya. So almost one half kilo po yan na giniling ang ginamit ko dyan. Mukha lang konti dito kasi malaki yung kawali. Naglagay din ako ng tubig para lutong-luto itong ating pork giniling. At lagyan na rin natin yan ng Knorr cubes. Pork cubes po yan. At saka maglalagay tayo ng ground black pepper. So hanggat sa matuyo, alam ko sa puntong yan ay lutong-luto na yung ating pork giniling. Lagay na natin yung hotdog. Yung hotdog naman po ay seven pieces po yan na ganyan, hiniwa ko lang. So di ko pa po nilalagay yung sauce para mas maluto pa yung hotdog. Diyan sa mantika-mantika. Lagi ko lang talagang ginagalaw kasi baka dumikit kasi hindi non-stick yung lutuan natin masyado. Nung binili ko to, sabi non-stick pero hindi naman. Nadidikit pa rin siya yung mga niluluto ko. Siguro joke lang nila na non-stick. Ayan, medyo luto na yung hotdog. At pwede na natin ilagay yung ating spaghetti sauce. Isang kilo po yan na spaghetti sauce yung ginamit ko. At yun na lang din ang ilalagay ko. Di na ako nagdagdag ng iba pang sauce. Minsan nagdadagdag ako ng ketchup para mas mapula o kaya tomato paste. Kaso baka umasim, kaya di na lang. Ayos na lang din ang spaghetti sauce. So hayaan lang din natin kumulo pa ito.
Naglagay ako dyan ng konting sugar at konting asin. Pareho lang yung itsura ng sugar ko at asin. one teaspoon na sugar ay na asin, saka two teaspoon na sugar. So, ayos na lang din yun, di ba? So, mukha na siyang masarap.
Lagay tayo ng cheese para kahit wala ng grated cheese mamaya ay okay lang.
Yan, lagay na natin yung macaroni na pinakulo natin at drain natin kanina.
Todo na natin lahat. Ayan, ito na luto na yung ating macaroni na spaghetti. Ayan, di ko alam, parang kulang siya sa sauce, pero isang kilo yung ginamit nating sauce dito. Pero okay na yan. Okay na rin naman yung lasa niya.